COMELEC Chairman George Erwin Garcia, haharapin daw ang ibinabatong impeachment case laban sa kanya ni Congressman Erice kaugnay pa rin sa kontrata ng komisyon sa MIRU System. Kaugnay niyan, may report na nakalap dyan si Bombo Bea Pineza.
Handa umanong kaharapin ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang pinipilit ni dating Congressman Edgar Erice na impeachment laban sa kanya. Anya, kahit kailan ay mayroon talagang mga maaaring magsumite ng isang impeachment case laban sa kanilang mga impeachable na mga opisyal sa gobyerno. Dagdag pa ni Garcia, kahit sino man ay walang permanent hold sa kahit anong pwesto at kung talaga anyang hindi na siya karapat-dapat pa bilang COMELEC chairman ay bukal sa loob niyang tatanggapin ang kasong ito. Sa kabilang banda naman, sinabi din ng commissioner na maaari naman daw na magpahayag si Erice ng kanyang mga kritiko sa maayos na paraan at hindi na kinakailangan pa gumamit ng mga name-calling na hindi umano appropriate bilang opisyal at may alam sa batas. Diin din ni Garcia, kung talagang ang diskusyon ay tungkol na sa kanyang pangangasiwa at liderato sa COMELEC, maaari anya silang pagsabihan at punain.
Ay nako, yung impeachment po, ang mga katulad naming impeachable public official should always be ready na anytime somebody will be filing impeachment against you for purposes of removal, ang mga katulad ko po is subject to the disposal of everyone. Ibig sabihin, hindi ba nobody can have a permanent hold sa isang position. Kung hindi na po tayo nararapat sa pwesto, tatanggapin natin po yan. But in the meantime, eh bakit naman po ako magpapakatamad o I will slow down on my work as the chairman of the commission, ganung napakadami namin ginagawa.
Samantala, matapang na sinabi ng COMELEC chairman na ang kanyang posisyon ay isang seryosong trabaho at isinasapuso niya ang kanyang katungkulan bilang opisyal ng poll body. Hindi umano matitinag ang komisyon at patuloy lamang anya siyang magtatrabaho para sa isang maayos na eleksyon sa susunod na taon.
This is a very serious position involving a very serious duty under oath, pinanumpaan namin. Kung may mga taong wala pong, hindi naman po nanumpa o hindi naniniwala sa panunumpa, ako po eh, sinasapuso ko po yon. Kaya kahit sinasakripisyo mo ang pamilya, buhay at pagkatao, okay lang po yon. Ang impeachment, haharapin natin yan sapagkat naniniwala man po tayo sa fairness ng ating Kongreso. Pero hindi-hindi po maiimbiyerna ang ating eleksyon o hindi-hindi tayo magkakaproblema sa eleksyon dahil ang pinapa-impeach ang chairman of the commission. Nobody is indispensable. I am indispensable.
Matatandaan namang naglabas ng kanyang sentimiento si Erice tungkol dito pagkatapos niya makapaghain ng kanyang kandidatura bilang kongresista noong Oktubre 4. Giit nito na bias ang ahensya ng COMELEC at masyado anyang pabor ang komisyon na ibigay sa MIRU Systems ang 2025 Philippine elections. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!